Malapit na bang magpa-health check-up si ate? Pero saan ba dapat gawin ang health check-up? Sa paligid ng bahay namin, puro maliit na klinika lang ang meron. Pwede ba yon? Anong mangyayari kung hindi magpa-check up?
Huwag mag-alala! Hayaan nating ipaliwanag ng malinaw ng isang propesyonal na abogado ang mga tanong na ito. Magandang araw sa inyong lahat. Masaya kaming ipakilala sa inyo ngayon ang mga batas at regulasyon tungkol sa health check-up ng migranteng manggagawa. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-like at i-share. Sa ganitong paraan, makakatanggap kayo ng mas marami pang pakipakinabang na impormasyon tungkol sa mga batas para sa migranteng manggagawa. Ang pangunahing batas para sa health check-up ng migranteng manggagawa ay ang Employment Service Act, kasama ang regulasyon sa pamamahala ng health check-up para sa mga dayuhang manggagawa. Ayon sa kasalukuyang batas para sa ikalawang uri ng dayuhang manggagawa, ang mga migranteng manggagawa ay kailangang sumailalim sa health check-up pagdating sa Taiwan. Kasama sa mga item ng health check-up ang pangkalahatang pisikal na pagsusuri, chest x-ray para sa tuberculosis, leprosy, syphilis, parasites, measles at iba pang pagsusuri. Ginagawa ang mga pagsusuring ito para maprotektahan ang kalusugan ng migranteng manggagawa at maiwasan ang pagkalat ng mga nakakahawang sakit para maprotektahan ang kalusugan ng individual at ang publiko. Kung ang migranteng manggagawa ay bagong dating mula sa ibang bansa, dapat maisagawa sa loob ng 3 araw ng trabaho mula sa pagpasok ng migranteng manggagawa sa bansa. Ito ang unang health check-up. Pagkatapos nito, ang simula ng trabaho ang magiging basehan ng regular na check-up. Kailangan lang ng employer na tignan ang employment permit at ang unang araw ng visa ng employment permit. Mula doon, maaaring ischedule ang health check-up sa ika-6 na buwan, sa ika-18 na buwan at ika-30 na buwan ng pagtatrabaho. Sa mga itinalagang ospital, dapat gawin ang health check-up. Kung ang migranteng manggagawa ay lumipat ng employer o trabaho, o muling naaprubahan ang employment permit at mahigit isang taon nang hindi nakakapag-health check-up, dapat simulan ng employer mula sa petsa ng visa ng employment permit o sa loob ng 7 araw mula sa susunod na araw ng pagsisimula ng sunod-sunod na pag-empleyo, ay i-schedule ang migranteng manggagawa sa itinalagang ospital para sa karagdagan ng health check-up. Kung ang migranteng manggagawa ay nakapagpa-medical check-up na sa loob ng isang taon bago pumasok sa visa ng employment permit, maaaring bilangin ng employer mula sa petsa ng visa ng employment permit at ischedule ang regular na health check sa ika-6, ika-18 at ika-30 na buwan. Isagawa ang regular na health check-up. Dapat bantayan ng employer ang schedule ng health check-up.
Maaaring isagawa ito sa loob ng 30 araw bago o pagkatapos ng takdang petsa. Kung ang migranteng manggagawa ay naka-leave o may special na dahilan at hindi makakapagpa-check up sa takdang oras, dapat itong i-report sa Health Bureau at dapat itong maisagawa sa loob ng 7 araw bago o pagkatapos ng itinakdang petsa. Ang health check-up ng migranteng manggagawa ay hindi karaniwang ginagawa sa mga ordinaryong klinika. Kailangan itong gawin sa mga ospital na itinalaga ng CDC ng Ministry of Health and Welfare. Sa mga partikular na institusyong medikal na nakalista, may ilang ospital na nangangailangan ng advance appointment, kaya maaaring pumili ang employer batay sa aktwal na lokasyon. Oras ng pagsusuri at serbisyo sa wika, tulong sa pagsasalin upang pumili ng tamang institusyon. Tulungan ang migranteng manggagawa na maayos na makumpleto ang buong proseso upang mabawasan ang hindi pagkakaintindihan at problema sa komunikasyon. Kung hindi pumasa sa pagsusuri, ang ospital ay magbibigay ng abiso para sa karagdagang pagsusuri o rekomendasyon. Dapat tulungan ng employer ang migranteng manggagawa na magpatingin sa doktor at mag-apply para sa re-examination. Kung pumasa sa re-examination, hindi maaapektuhan ang karapatan sa trabaho ng manggagawa. Paalala rin ito sa mga employer. Napakahalaga ang maagap na pag-aasikaso ng re-examination at pag-uulat. Kung hindi ito maayos na maisagawa, maaari itong makaapekto sa visa ng employment permit, pati na rin sa kwalipikasyon para sa mga susunod na aplikasyon, at maaaring maharap sa mga parusa ayon sa Employment Service Act. Isa pang mahalagang paalala, kung ang employer ay nag-schedule ng health check-up sa oras ng trabaho ng migranteng manggagawa, kahit hindi ito sa mismong lugar ng trabaho, dapat pa ring bayaran ng employer ang sahod. Hindi ito dapat ituring na leave o hindi bayad na araw. Ito ay legal na obligasyon ng employer at nakakatulong ito para makipagtulungan ng maayos ang migranteng manggagawa sa pagsusuri. Ang health check ay hindi lang legal na proseso, kundi mahalagang bahagi rin ito ng proteksyon sa kalusugan at katatagan ng employment para sa parehong panig. Ngayon, tignan natin ang mga karaniwang tanong sa aktwal na sitwasyon. Una sa mga madalas na tanong ng employer ay, paano ba malalaman ang tamang schedule ng health check? Bagaman may malinaw na mga petsa, sa aktwal na sitwasyon, maaaring makalimutan o magkamali ng tala. Iminumungkahi na gamitin ang health check query system ng CDC. Ilagay lang ang petsa ng pagsisimula ng trabaho at otomatikong makikita ang mga petsa ng health check sa bawat yugto.
Hindi mo na kailangang mano-manong kalkulahin. Madali rin itong gamitin. May ilan pang employer na nagtatanong, kailangan bang ipadala ang health check report sa Health Bureau para sa beripikasyon? Kung ang resulta ng pagsusuri ay pasado, ang ospital mismo ang mag-a-upload ng report sa sistema. Hindi na kailangang asikasuhin pa ng employer. Ngunit kung hindi pumasa, halimbawa ay tuberculosis, parasites o iba pang nakakahawang sakit, o kung kailangan ng karagdagang pagsusuri, dapat tumulong ang employer sa pag-aayos ng recheck at pagpapagamot. At mag-report sa kinauukulang ahensya ayon sa regulasyon. Hindi dapat balewalain o ipagpaliban. Isa pang tanong, sino ang dapat magbayad ng health check-up? Sa prinsipyo, ang migranteng manggagawa ang magbabayad. O maaaring pag-usapan ito ng employer at manggagawa sa kontrata. Kung hindi kayang bayaran agad ng migranteng manggagawa ang health check, maaaring makipagkasundo sa employer, maaaring bayaran muna ng employer ang gastos. Pagkatapos bayaran ng employer ang buong sahod ng buwan, ibabalik ng migranteng manggagawa ang halaga sa employer. Sa ganitong sitwasyon, dapat magkasundo ang dalawang panig at sumunod sa mga regulasyon ng Employment Service Act. Dapat tanungin ng migranteng manggagawa ang halaga ng check bago ito isagawa, pati na rin ang paraan ng pagbabayad at kung paano makakakuha ng resibo. Dapat tiyakin kung kaya bang bayaran ito ng sarili o kung kailangan bayaran muna ng employer upang maiwasan ang pagkaantala ng health check dahil sa hindi pagkakaintindihan. Ang pagsasagawa ng health check ng migranteng manggagawa ay nakakatulong upang matiyak ang kalusugan ng manggagawa. Para sa employer, nakakatulong ito upang masunod ang batas at maiwasan ang panganib sa employment. Ang inaalagaang tao ay makakatanggap ng mas mataas na kalidad ng pangangalaga. Pinapalakas nito ang tiwala at seguridad ng magkabilang panig. Kung may mga tanong habang naghahanda, maaaring tumawag sa 1955 Labor Consultation Hotline o makipag-ugnayan sa lokal na Health Bureau, sa mga Labor Administration Office ng bawat lungsod o lalawigan. Nagbibigay rin ang Taipei City Foreign and Disabled Labor Office ng iba't ibang konsultasyon. Inaanyayahan ko kayong gamitin ang mga serbisyong ito. Maraming salamat sa inyong panonood!